Ayan, so, hugasan niyo yung mga giniling nyo guys. Kasi hindi natin sure kung nadapuan ng langaw or what. Diba? Kailangan hugasan. Iba-brown lang natin tong ating giniling. Nilagyan ko ng paminta guys. Powder. Ayan. Iba-brown and brown ko muna to. Nagtubig kasi to kasi di ba hinugasan natin yung giniling. So, magtutubig talaga yan. So, pa-evaporate muna natin yung tubig. Hayaan muna natin siya. Para maluto din maigi yung ating giniling. Ayan, na uh, tuyo na yung tubig niya. Pwede na natin ilagay ang alamang. Ayan, tapos gisahin natin maigi itong alamang. Kasi hindi pa kasi yan luto. Natin maigi. So guys, nilagyan ko na kanina ng pamintang durog yan. Tapos, dahil hindi pa ako naglalagay ng kahit ng pampalasa dito kasi uh, nilagyan natin ng alamang. So, kailangan makontrol natin siya baka mamaya umalat.
Lutuin muna natin maigi yung alamang. So, ayan guys. Luto na yung alamang. Ilagay na natin ito. Santol ito guys ha. Ayan. Gulay na santol. Sinantulan ba yung tawag nila? Sa ibang lugar, sinantulan. No? Basta gulay na santol. Okay. Gisahin muna natin siya. Ang ingay ng aso. Galit na galit ang mga aso. Masarap, masarap yan guys. Tapos papartneran natin ng piniritong Gigi. Okay. Pwede na natin siyang lagyan ng gata. Nagisa na natin siyang bonggang-bongga. Lagyan na natin ang tapos lagyan natin siya ng konting tubig. Lagay pa natin yung isa guys.
Okay. Tapos lagyan natin siya ng isang pork cubes. Dadagdagan ko yung paminta kasi parang kulang yung paminta niya. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Ilalagay ko yung sili mamaya na pag, uh, pag malapit ko na siyang patayin. Kaya hindi siya masyadong malasog dahil hindi lahat mahilig sa ano. Hindi lahat mahilig sa maanghang. Para hindi umanghang. So guys, ayun, nilagyan ko ng pampalasa. Bahala na kayo kung anong gusto ng pampalasa. Lagyan nyo ng magic o ano, ginisa. Bahala na kayo. Kasi hindi pa sumapat yung ating nilagay na cubes tsaka yung alamang. Matabang pa siya. Kaya dinagdagan ko. Mm, sarap. Sarap niya na guys. Bahala na kayo sa timpla. Kung anong pampalasang lalagay niyo. Lagay na natin to. Ayan. Tapos mga, siguro mga five minutes, patayin na natin yan.
So, ayan guys. Papatayin ko na siya. Kayo, gusto, kung gusto nyo yung nagmamantika talaga siya, pwede nyo pa siya patagalin. Ayaw kasi yung ganun. Yung, ano, kasi pag ininit na to bukas, magmamantika na to guys eh. So, hayaan mo lang siyang ganyan. Ito yung ulam na habang tumatagal, lalong sumasarap eh. Diba? So, ayan na guys, ang ating sinantulan or ginataang santol. Bye guys!